Magandang umaga mga guys. Ito naman tayo sa ating bagong vlog. Kumakain po si Mr. Lowell. Ito mga guys. Mga kaibigan, ito kagabi, di ba? Ito ang pinirito ko na isda na binvlog ko. Yung galunggong at saka yung tulingan. Yung galunggong, yung isda na gunggong. Tapos yung tulingan, yun ang isda na tuli na. Nasirkom na siya mga kaibigan, mga guys. Kasi tuli na eh, tulingan eh. Kaya mga guys, ito. Kumakain si Mr. Lowell. Nakita niyo mga guys, pasensya na kayo kasi medyo paus-paus yung ano natin ngayon eh, yung boses natin kasi sobrahan sa concert. <laughs> Ay, sorry mga guys, tumatalsik pa yung kanin ko. Toyo. Toyo na may sili. Ito mga guys, pinapakita ko mga sili ito mga guys. Kaya mga guys, salamat pala mga guys sa nagsuporta at saka nanood ng view ko, ng video ko sa YouTube channel ni Mr. Lowell Ungsod. Salamat din po sa nag-like, nag-follow sa fanpage ko. Lowell Ungsod Nuno na Skill number 13. Thank you, thank you mga guys. Lubos ko kayong pinapasalamatan sa lahat ng suporta niyo sa akin. Sana hindi lang po kayo magsawa sa pag-support sa aking mga video tsaka sa mga vlog ko. <clears throat> Mga guys, hindi ko naman ito magawa kung ako lang, kung hindi kayo sumusuporta sa akin. Dahil andyan kayo palagi sumusupport sa akin saka nanood ng mga video ko. Thank you, thank you, thank you mga guys ha. Pasensyahan niyo ako mga guys. Kahit kumakain ako, nagbablog ako. Ito mga guys, di pa ako nakaligo, di pa ako nakabihis sa trabaho. So, nakakarga na ako guys. Nakakarga na ako ng customer kasi nakain na rin ako eh. <clears throat> Mga guys, kain tayo mga guys. Mga friends. Mga guys, sa sunod na mga ano ko, kabanata, subaybayan nyo lang. Mag-ano tayo, mag-vlog tayo ng nakakatawa. Kasi, mang vlog ko mga guys, ano yan, manual yan, walang edit.